Ara sa sulod sang habol ang kamot ni Manang. Dear DJ Cory, itago lang ako sa ngalan nga Alex. Share ko lang ang kaladlawan kag kahuluya ko nga experience sa ex sang magulang ko. Friday, bakasyon namon. Kag ara sa opisina si Mama sang time nga to. 12 years old pa lang ako, kag 19 si Manang. Tungod wala si Mama, ako ang ginsugo niya nga maghugas sang plato. Siyempre, most obedient ang peg ko. Kay may bisita siya. Ang boyfriend niya. Sang natapos ko ang pagpanghugas ko, ay abaw, puwerte kabasa sang bayo ko. Tungod kay bata pa ako kag medyo clumsy ako maghulag, nagsaka ako para mag-ilis kuntani sa kwarto namon ni Manang. Kaso, pagbukas ko sang puwertahan, nakita ko nga nagapungko sa kama si Manang. Kag ang boyfriend niya nagahigda. Ang iya nga duha ka kamot ginaunlan sang iya nga ulo. Tapos, nakita ko nga ara sa sulod sang habol ang kamot ni Manang. Kag nakita ko nga nagahulag ang kamot niya sa atubang sang boyfriend niya sa idalom nga parte. Tapos, ang boyfriend ni Manang nagapiyong-piyong gid kag nagauntay ang tiil. Kag nagahuni-huni sa madalom niya nga tingog. Tapos si Manang nagasaylo ang iya panulok sa thingy sa idalom sang habol. Kag sa guya ni Manong nga nagapatuyom-tuyom. Sa pinsar ko, ginamasahe lang siya ni Manang ah. Kag nanamitan gid siya. Inosente pa ako sang time nga to, promise. Dugay-dugay, naglisensya na si Manang nga mabakal daw siya sang pamahaw nila. Kag ipadayon lang nila kuno karon kung ano man ang ginahimo nila.
Ako naman, nanago sa pihak nga kwarto. Sang makahalin na si Manang, nagsulod ako sa kwarto namon. Kag naabtan ko didto ang boyfriend ni Manang nga naga-cellphone lang. Dala sang curiosity ko, gulpi ko ginbutong ang habol. Kag nakita ko ang isa ka pinasahi nga bagay. Malaba ini. <laughs> May balahibo kag nagatindog. OMG! What kind of Pokemon is this? <laughs> Tungod mabuot ako nga bata kag may pagkamaluluyon, hambal ko sa boyfriend ni Manang, "Manong, ako na lang ang mamasahe sina. Basi madugayan si Manang." <gasps> Na-shock siya <laughs> kag nagbalamula. Kag ginbatak ang shorts niya sabay gwa sa kwarto. Natingala ako. Ako na gani ang nag-volunteer nga magmasahe sang Pokemon niya. Tapos nag-walk out siya sa eksena. Pagbalik ni Manang, wala na didto ang boyfriend niya. Wala na liwat nagbalik sa balay ang boyfriend ni Manang. Tungod nag-break na kuno sila. Pila ka tuig nang nagligad. School year 2019 to 2020. 15 years old na ako kag grade 9 student. Medyo aware na ako sa mga amo sina nga bagay. Nagbukas na ang klase namon sadto. First day of school, kag late ako. Pagsulod sa puwertahan, nakita ko ang ex-boyfriend ni Manang sa atubang. Nagasuksok sang uniform sa mga teachers. <laughs> Ang school year nga ato ang most embarrassing school year ko. Ay, ginmalas kag nangin adviser ko pa ang ex ni Manang. Damo ang nagaka-crush sa iya kay gwapo gid man abi siya kag hunky. Pero wala sila kabalo nga nakita ko na ang Pokemon ni Sir nga ginatago niya sa sulod sang iya nga pantalon. Hasta diri na lang ako. Love, Alex.
Para naman sa mga loves naton nga may mga babies and chikiting, nako, may ara kita nga Grow Tall Drops and Grow Tall Syrup, no? Pinakakumpleto, advanced premium kag affordable nga multivitamins para sa mga babies, bata, teenagers and young adults, no? May ara nga drops para sa mga babies 6 months to 1 year old para siksik ang makuha nga bitamina sang inyo nga mga babies. Kag syempre may ara man nga Grow Tall Syrup, mga loves, para sa mga bata nga may edad 1 year old to 12 years old. May ara sang vitamin A, B, C, Chlorella Growth Factor, kag madamo pa sang iban. No, makabulig ini para sa manami nga metabolism sang inyo nga mga chikiting, pampabakod sang immune system, pampataas, pampaalam, kag syempre pampalinaw sang mata kag pampapagsik sang lawas.